May batang nagpuyat kagabi kaya naman ayan wala sa mood para pumasok sa school. While si Charlie ay ready nang pumasok sa school, si Chino naman ay medyo nagdadrama dun sa likod.
While nag
Nap time kasi siya at medyo napasarap nga ang tulog. And super sweet naman ng morning kasi kino-comfort siya ni Charlie.
and N
Anyway, no choice naman siya at papasok nga sila today sa school.
Maganda
Ganda talaga ang gising ni Charlie at may pagsabi pa nga ng beautiful day.
ang
Ganda nga naman ng weather ngayong araw.
mal
Maliwalas ang langit tsaka nandyan si Mr. Sun.
naging
Okay na din ang mood ni Chino nung lumabas at medyo nag-i-smile na nga.
yun
Yun nga lang, tingnan mo naman ang kapit sa akin.
akala ko
Akala mo naman ay iiwan ko. May pag-aasaran pa nga tong dalawang to habang nag-aantay kami sa kanilang daddy at naglalakad.
masarap
Sarap din naman maglakad-lakad pag ganitong umaga. At sabi nga namin ay daanan na lang kami kung saan niya kami abutan.
ka nag kita
Papastart pa kasi siya. Kita mo din talaga sa mukha ni Chino na medyo inaantok pa siya.
pa
Habang ito namang si Charlie ay feel na feel niya talaga yung paglalakad. Sunod lang kaming dalawa ni Chino sa kanya.
kad niya
Dahil ito ngang si Chino ay nakahawak sa aking pants. At doon pa nga mismo sa aking bulsa.
at What?
Sun.
Where's the sun? Say hi, Mr. Sun.
Si Charlie nga yung kausap ko pero si Chino yung sumagot ng hello Mr. Sun.
After
After 3 hours naman ay sinundo na din namin kagad ang twins. Pero hindi muna kami dumiretso ng bahay kasi may kukunin daw yung kanilang daddy.
pero
May i-collect daw siya dun sa shop.
may shop
Kala ko naman ay kung ano yung pala ay bumili siya nitong dekuryenteng kumot.
nakita
Kita niya daw kasi kanina na nilalamig ako at nakatilakbo. Kahit kasi naka-on na ang heating ay malamig pa rin talaga.
kahit and
And binigay nga niya to sa akin para hindi na daw ako lamigin. O diba?
o
Super sweet naman.
and
And tara, samahan niyo ako mag-unbox. So ito nga ay heated throw.
and
Itatry natin kung talaga bang makakatulong to sa lamig.
egg
Anyway, ganito nga pala yung itsura niya.
color
Color gray yung binili niya tapos ito yung mismong remote niya.
so
Bale, dito makokontrol yung temperature tsaka masiset yung timer.
binasa
Nasa ko din muna itong manual para naman mas okay. And of course, bawal siyang mabasa.
and nandito
Dito nga pala sa gilid yung saksakan tapos i-connect nyo lang yan. And after naman yan, ay ready to use na.
and na
Tinag ko na nga at syempre excited ang first one. Net ko na nga kagad sa pinakamainit kasi sobrang lamig talaga.
on at
At in fairness naman, ang bilis niyang uminit.
but
Bali hanggang 6 yung options kung gaano kainit yung gusto nyo.
pero
Pero ako kasi talaga laging number 6 para naman masarap sa pakiramdam. Sabi, kung pwede lang buong araw ko tong i-on, i-on ko talaga to ng buong araw.
so
Sobrang sarap lalo na sa bandang legs.
sabi
Sabi ko nga ay maghanap kami ng medyo mas malaki dito para buong kama yung sako. Ang isang tao lang kasi yung kasya dito.
ko at
At in fairness din naman talaga, ang ganda nitong tela niya.
so
Sobrang lambot talaga at sobrang sarap matulog pag ganito yung kumot.
nag
Scroll-scroll din muna ako sa TikTok at may nakita nga ako nagluto ng nilagang baboy. Bigla talaga akong natakam kaya napabangon talaga ako.
boy ko
Namit ko nga lang kung ano yung mga meron akong ingredients dito sa bahay.
tap
Tapos, syempre, nagsaing na din ako ng kanin para perfect.
ay
Ayaw kumain nito ni Charlie pero si Chino gustong-gusto niya talaga yung lasa ng nilaga.
ka
Kahit nga medyo mainit-init pa, walang reklamo. At parehas na nga silang dalawang nagiging rice is life.
mo
Meron na talaga ako laging kasalo pag kumakain.
life
Sa ngayon kasi talaga mas gusto nilang kumain pagka rice.
sa bihira
Bihira lang talaga silang kumain ng mashed potato.
well
Well, actually, kahit naman ako nung bata, mahilig ako sa may mga sabaw.
pag
Pagsapit ng gabi, excited na ako matulog dahil sa aking kumot. Pero pagkakita ko sa twins, ayan, sila na ang may gamit.
pero after
After nga nila mag-shower, eh diretso tulog na yung dalawa.
bilis
Bilis silang nakatulog at hindi na nga nakapagpatuyo ng hair.
after
After mga 2 hours ay in-off ko na din yan kasi warm na naman silang dalawa.
Hindi
Hindi din kasi to safe gamitin ng sobrang tagal. Of course, baka mag-overheat.
And
And yun lang. See you sa next vlog. Bye!